Sa kaugnay pa ring balita, maging ang Commission on Human Rights ay magsasagawa rin ng sariling investigasyon sa naganap na engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao na ikinamatay ng may 44 na kasapi ng PNP Special Action Force. Ayon kay CHR Chairperson Etta Rosales na kasalukuyang nasa Maguindanao, layon ng investigasyon na mabatid ang buong katotohanan sa madugong insidente. Mandato raw ito ng CHR at hindi sila makikipagkompetensya sa independent investigation ng Senado at Kamara, DILG at Board of Inquiry ng Philippine National Police. Nagpahayag din ng paniniwala si Rosales na dahil may responsibilidad ang lahat ng panig, dapat ding magsagawa ng sariling investigasyon ng MILF sa nasabing pangyayari. Kaninang umaga ay bumiyahe patungong Mamasapano si Rosales para sa ocular inspection sa clash site na ikinasawi ng mahigit 40 SAF Commandos.